Hi! Kamusta ka? Nandiyan ka ba? Oo, nandyan ka nga. Hello, ako si Ate Hana. Anong pangalan mo? Ako'y masaya na makilala ka. Marami tayong masasayang gagawin ngayong araw na ito. Magandang umaga sa'yo, sa'yo. Magandang umaga, kamusta ka? Magandang umaga sa'yo, sa'yo. Magandang umaga, kamusta ka? Kamusta ka ngayon? Samahan mo ko, pag-usapan natin ang ating mga emosyon.